Mga idol, isang magandang mapagpalang umaga sa ating lahat. Welcome back sa aking channel. Panibagong adventure naman tayo mga idol. Papunta na po tayong laot. Ang oras natin mga idol ay alas 6:02. Bago natin simulan ang ating video mga idol, pasalamat tayo sa Panginoon Maykapal sa paggabay sa akin, sa aking pamilya, lalo naman sa mga solid supporter natin. Maraming salamat sa inyo. At hindi pag-skip ng ads. At sa mga silent viewers mga idol, maraming salamat din sa inyo. Ingat kayo palagi mga idol, kahit saan man kayo sulok ng mundo. Ulit pa ako nagpasalamat sa inyo mga idol sa pagsuporta yung channel ko. Nakaalis na tayo mga idol. Ito nga pala isla <coughs> isla natin mga idol. Oh. Yaw kanin po. Shout out din pala kay Mercedes sa Asiron Bacolpo at kay Doc Jiman dyan sa Cebu, dyan sa Lapu-Lapu. Shout out sa inyo, sir. Kay Sir Roger Sarmiento dyan sa Dubai at kay Sir Charles Camarote at kay Ma'am Lorna. Maraming salamat sa inyo, ma'am, sa walang sawang panonood sa video ko. Update ko lang mga idol pag nandun ako sa mga idol, oh, yung spot na natargetin natin, oh. Ang oras mga idol, alas 6:03. Kaya pa rin natin idol mga idol ay 8:15. Naka-GPS yan mga idol, naka-GPS. Kaya tara na, let's go! Tara, tingnan natin. Kulang-kulang dalawang oras yung takbo natin mga idol. Ito yung nangalaw mga idol, oh. Yan oh. Yung nangalaw, oh. Saka yun naman yung isla natin, yung kanipo yun. Yung maliit. At saka yung isa yung kalumbuyan. Parang malakas yung agos mga idol. Ito nga pala yung nakahuli natin ng tatlong piraso mga idol. Oh. Yun oh. Ito spot na ito. 168 feet. Kaya abang-abang lang mga idol pag nakapag-umpisa na tayo. Turay mga idol, hipain natin. Mayroon pa yan sa loob. Yan mga idol, umpisa na tayo. Unang area mga idol. Sana makaswerte ngayong araw na to. Kalma, medyo. Kalma medyo ko no. Kalma talaga kayo idol. Ah, ano bala Lord? Unang area. Maagos mga idol, maagos. Kala ko walang agos. Malakas yung agos. Sana humina to.
Agos ka, idol. Sugan man. Mag-abang na mga idol para nakahuli. Over mga idol. Tsamba tayong over. Di na videoan paghila mga idol. Is, tsamba yun. Pangalawang huli natin mga idol, namatay. Yung good size, SS. Ito pangalawang huli, yung una na huli na pala natin, na namatay, yung SS. Pangalawang huli natin, over. Makachamba tayo ng over mga idol. Thank you Lord. Sana makadagdag. Wala na akong pain. Kunti na lang. Sana mga idol, humina yung agos. Kanina grabing lakas. Yeah. Shout out sa inyong lahat mga idol. Shout out sa inyong lahat. God bless. Kahuli tayo mga idol. Kahuli tayo.
Tigi, klaro kayo. Ang ulam mga idol, oh. Tigi-tigi. Yan, mga idol, ah, sigang kamaya. Sigang. Grabe man karingga mga idol. Masyadong ringga. Tugkad bira. Ang liliit pa ng mga ringga mga idol. Nilain natin may i-compress mga idol. Kaya maglipat tayo. Ulit tayo mga idol. Hindi ito lapo mga idol. Hindi ito lapo. Lipstick. Lipstick ha. Mga idol oh. Lefty. Ha. Lefty kadako. Ulam. Ay mura lang ito. Tag 80 lang yung kilo. Tawag nilang sa Tagalog sa mga idol, sapatos. Ulamin lang yan mga idol, ulamin. Kay mura lang kilo nun.
80 lang ang kilo mga idol. Sapatos. Yes, yes. Sa English, yes, yes. Sapatos ang huli natin. Mga 4 na kilo mga idol. Grabe kalaki. Kaya pala malikot. Lips pala, lefty. Ang tawag yun sa amin mga idol, lefty. Ang tawag sa inyo, sa mga Tagalog, sapatos. Sapatos. Ang oras ito mga idol ay alas 5:01. Salamat Lord, nakahuli ng dalawang piraso, namatay lang yung isa. Okay lang yun. Ang importante, ang mahalaga. Kaya ako talaga mga idol, pag doon ako sa tubig. God bless sa inyong lahat. Thank you. Mga idol, namatay. Lakers. SS mga idol, SS. Ganito mga idol. Oh. Ito pala yung huli ng over, over, over. Over mga idol ah. Over. Ito na pala yung isla natin mga idol. Isla natin. Kalungkuyan, Tinaytayan. Amihan na mga kaidol. Nagpahiwatig na ang hangin amihan. Mga kaidol, oh, amihan na. Lumabas na kasi yung beer. September. Amihan na mga idol.
Diyan na naman tayo sa harap, mga wel. Bugbog na naman ang harap ng Panaibang. Kapag amihan, mga kaidol, dyan lang kami nangangawil, mga kaidol, doon, no? Doon sa harap. Harap ng isla namin doon. Doon naman dyan, mga kaidol, doon sa ano, Ditaytayan, at saka dyan sa unahan ng Kalumbuyan, doon banda. Pakoble-koble na kami sa hangin, amihan kasi malakas. Kaya ito na si hangin amihan. Malapit na tayo sa isla, mga idol. Dito na tayo sa tabi.